Okay mga boss, welcome back. At ang pag-uusapan natin ngayon ay mahalaga sa mga gusto mag-repair. At sa akin mahalaga din to na ano, kasi ako mismo <laughs> pwede ko naman siguro sabihin na ako pwede naman siguro sabihin na kahit papaano matagal-tagal na din gumagawa. <laughs> Pero dahil sa isang bagay, <laughs> na biktima pa rin ako mga boss. Biktima po ako, biktima. <laughs> Biktima. Ganito kasi nangyari. May ginagawa akong amplifier, magpapalit tayo ng mga pihitan. So itong nasa ano natin, nasa video natin, lahat po yan ay brand new. Bago po yan kinabit natin. So dahil bago, kumpiyansa na ayos o walang problema, walang depekto. At matagal-tagal na rin kasi naman hindi ako nagkakaroon ng problema pag nagkabit ng potentiometer. Pagkabit, edi ayos agad, solve ang pinaka problema na solusyonan. Pero this time mga boss, nadali ako. <laughs> Nadali na ako, o sabihin na natin eh, sa part ko medyo ano, tawag dito, may kapabayaan din. Nagkampante, nagkumpiyansa, parang ganun. Ito mga potentiometer na to ay sasabihin natin mga boss na sira. Sira. Pero bago po to, brand new. Ako lang ang naghinang nito, bagong hinang po to. Kung titingnan nyo, i-zoom natin yan. Sana mag-recognize siya yan. Ayan, pindutin lang natin yan. Kung titingnan nyo, maganda naman yung ano niya at saka maganda pa siya, oh. Bago pa. So ayan na naman ang kuko ko. Bidang-bida naman ang madumi kong kuko. Ayan. So bago pa to mga boss, kung titingnan nyo, pati itong iba, oh, ayan, oh. Yan. Yan. Pasensya na, ayan na. <laughs> Ayan na, hindi ko mapipigilan. <laughs> Tuloy-tuloy yung video natin. May pumasok na ano. Ay, sana hindi tayo makopyright mga boss. Ang hirap mag-vlog pa ganito. <laughs> Maganda, maganda pa siya. So, not knowing, hindi tayo nag-isip talaga na, ay, tayo, dinamay ko pa kayo. Hindi pala ako nag-isip na magkakaproblema. So, ang problema niya, ito, isagad natin ang pihit. Ayan, isagad natin. Isagad natin. Tapos, check natin nga yung tester natin kung okay. So, pag tinester mo siya dito, dapat nakapihit siya papunta sa kanan. Meron. Itong isa, wala na. Napansin nyo yung mga boss ang kaibahan? So, kabilang side meron. Dapat meron din yan. Almost shorted o below 10 ohms yung mariread mo. Check natin tong isa. Meron. Wala. <laughs> Wala. Itong isa naman. Wala. Wala. So, baliktarin natin. Pihitin naman natin pa kaliwa. Yan. Meron. Meron. Pakaliwa. Meron. Wala. <laughs> Wala. Ito naman.
Meron. Meron. So, nagka-problema mga boss, yung mga side na to, nawala ng palo. Balik nga natin kung saan ang nawala. Itong sa baba, yan, nawala. Nawala yung continuity nito o ano. So, hindi natin alam kung ano nangyari. So, dito siya nawala. Either yung ano, ang sitwasyon kasi nito mga boss, yung carbon na yan, oh, yung carbon na yan, hindi naman yan, ano, palinawin nga natin. Yung carbon na yan, naipit lang nitong ano, pinaka-terminal niya, hindi naman talaga nakahinang yan. So, maaring dyan sa puno na yan, dyan siya nag-loose. Tatanggalin natin tong ano para ma-check natin kung may mariread tayo na ano. Ito, tanggalin natin. Aha. Tanggalin natin. So, ito yung may problema. Ang value niya ay 50K. Tingnan natin kung saan nagproblema, kung sa gitna, ano ba to. Testerin natin ngayon mga boss. Testerin natin ngayon. So, lipat muna natin yung tester natin sa times 1K. So, dapat makaread tayo dito ng 50K. So, meron. Ang nangyari, dito ang nawala. Ibig sabihin, itong function niya dyan, nawala. Ayan o, nawala. Bakit nawala? Kasi, naglinis tayo ng ano, naglinis tayo ng thinner, tinamaan, mapapansin nyo yung ano, naglinis tayo ng lacquer thinner, sumubra, tumama dito, nagkaroon ng ano, ayan o, mapapansin nyo, tawag dito, ayan, mapapansin nyo, natabunan siya. So, naglinis tayo ng board. Yung board na nilinis natin, maraming flux. Halimbawa, naglinis tayo dito, tumulo sa kanya. Ayan. Ayan, mapapansin nyo yung part na to. Yung part na to, parang nagkaroon siya ng coating. Ayan o. Ayan. Nagkaroon siya ng coating mga boss. Kaya pag pinihit dito, nawawala na yung signal. Ano ba gagawin dyan? Siguro yung pinakaunang attempt dyan, try natin linisan ng thinner uli. So, sa tansya ko, hindi siya factory defect. Talagang kapabayaan. Linisan natin ng thinner. Thinner ang nakadamage, tapos thinner din yung iayos natin para matanggal yung coating dyan. Okay.
Para matanggal. So punasan natin ng ano, ng basahan na may thinner. Ayan. So wala na siya mga boss, yung pinaka ano, wala na. Ngayon punasan din natin tong ano niya, yung pinaka terminal niya. Yan. Tapos ibalik natin, tingnan natin kung ano, kung uubra siya. Kuha tayo ng long nose. Hindi na kasi pwede yung ano dyan, yung ginamit natin na ano, long nose yan. Tingnan natin kung gagana. Gagana yung ginawa natin. Nilinis natin ng ano. So pwede natin pagkamala na factory defect. Pero yung totoo talaga niyan, kaya siya ano, napasobra sa buhos ng thinner. Siguro tumulo doon sa ilalim. Nakahinang kasi ng ganon, nilinis natin, tumulo dito yung ano, yung pinaka ano. Saglit lang mga boss at may tumatawag. Okay, tuloy tayo mga boss, tumawag yung customer natin. Shout out sa iyo kuya. <laughs> Kung mapanood mo tong vlog na to, ikaw yung tumawag, yung problema natin sa Trio amplifier mo. Yan. So balik tayo, naikabit na natin, testerin na natin ngayon kung nabuhay natin. Ayun, gumana na mga boss. Ayun, gumana na. So bakit yung sa ilalim yung ano na tulo, yung nasira lang? Kasi sa ilalim lang din natuluan kasi nakaganon yan. So ang carbon kasi nitong isa andito. So nakahiga siya ng ano, malamang tumulo dito. Bakit tumulo dito yung ano, yung thinner natin? Kasi mga boss, yung ginagawa nating ano, wala tayong sample dito. Gawa tayo ng sample. Kuha nga ako dito ng ano, ng board na pang-sample lang natin. Pang-sample lang naman. Kasi yung ginagawa nating amplifier na yon, katulad nito. So nawala na yung ano, yung pattern niya, yung PCB niya. Tuklap na lahat yan. So ang ginawa natin, ginampira na lang natin hanggang sa dito. Parang ganito ang nangyari na tuklap. Ito ba, wala ba tong tuklap na mga to? Wala. Parang ganon. So nangyari, yung ano niya, nagkaroon ng awang yung butas niya. Kaya pag nilinis mo ng thinner dyan, bumababa yung, naparami yung buhos ko ng thinner siguro, bumaba doon sa ilalim. Kaya pumasok doon sa ano, pumasok dito. Eh bago pa naman to at hindi naman sira yung carbon nito mga boss. Hindi naman sira ang carbon niya. Bago pa to, pwede ko pa ulit itong ikabit. Ngayon, tingnan natin yung isa. Ito yung isa na ang sira nito ay hanggang dito at kabilaan. Oh, tingnan nyo. Meron to. Meron na.
Yan. Oh, ito, umokay na to. Ah, nawawala. So, gagawin natin dyan mga boss, hindi na natin kakalasin kasi naipakita ko na sa inyo yung naging problema. Ang solusyon lang dyan, bubuhusan mo lang uli ng thinner. Tapos, pihitin ng ganon hanggang sa mawala yung ano. So, hindi lang naman kasi thinner ang ano doon ang nakadali. Kasama din yung dati niyang flux o insenso o kung ano man yung ano na tumigas. Pero malamang insenso yun mga boss na, ano, na tumigas o kaya flux na tumigas. So tingnan natin kung ano na, kung gumana na. Okay, gumana na. Patuyuin natin to, tapos titingnan natin kung uubra. Itong isa naman, ipihit natin dito. Tingnan natin ano nangyari sa kanya. Taas baba ang nangyari dito. Taas baba ang nawala. Yung kabila naman, meron, meron. So, ganun din ang gagawin natin dito. Bubuhusan natin ng thinner, kabilaan na to. Yan, tapos dito. Tapos pipihit-pihit, ayun, ayun. Pipihit-pihitin na lang natin para mawala yung ano, yung sa line, yung nakakapulupot sa carbon na ano. Nangyayari talaga minsan yan, kaya next time, dagdag sa learning experience natin to, mag-iingat na tayo sa paglilinis ng ano, ng board. Siguro bago magkabit ng potentiometer, linisan na mismo, saka na lang din ano, ihinang. So kung hindi naman madumi yung pakahinang, huwag nang linisan ng thinner kung ang pagkakabitan ng potentiometer ay ano na, tampered na. Ang pinaka punot dulo naman talaga ng problema na to dahil dun sa board na nagka-tampered. Kasi pag hindi naman tampered yung board, pag ganitong nakapit pa naman yung hinang niya, katulad nito, maganda pa yung hinang, so sarado pa siya, hindi papasok yung ano, yung lacquer thinner doon sa ilalim at na may halo ng flux, so may halo ng dumi. So tingnan natin to kung umokay na. Taas baba ang problema nito. Ayun. So umokay na siya. Yan. So tandaan nyo mga boss, yung ganitong solusyon, nagawa dahil din sa ano, sa factory defect, hindi ito factory defect, human error. Nagawan din natin ng solusyon Dahil sa thinner. Thinner ang nakasira, thinner din yung nagsolusyon dito. Pero yung mga ganitong problema, very isolated lang to, madalang na madalang mangyari to. Kaya mag-ingat din kayo sa paglinis ng thinner, lalo na sa mga potentiometer, baka madisgrasya. Siguro pinakamagandang advice dyan na magagawa natin, bago ka maghinang, kung madumi yung board, linisan na muna. Tapos saka ihinang. Tapos kung medyo butas-butas na, huwag na sigurong linisan kung wala namang dumi o hindi na lamutak yung ano, lamutak yung tawag dito yung board. Linisan na muna bago ikabit ang potentiometer. Kasi pwedeng sumablay talagang ganito na ano. Yan, okay na siya. Okay na sila. Pwede mo nang ano, pwede na natin tong ikabit uli. Pero hindi ko na to ikakabit sa mga ginagawa kong amplifier na sa customer. So anong mangyari dito? Ito na lang sa mga magdi-DIY ako, magta-try and error, o kaya may pang sariling gagawin, pang personal usage na lang to mga boss. Hindi na natin to ikakabit sa ano. So yun lang. Ano bang natutunan natin dito mga boss? Anong pinakamahalagang na ano? Nagkakaroon minsan ng problema yung amplifier dahil sa minsan sa mga kapabayaan. Para sa akin, sa part ko, talagang medyo nag-relax din ako doon o naging kampante din ako. Kaya naikabit ko na yung amplifier, pag-testing ko, <laughs> imbis na gumanda ang tunog, dahil nga nasira to, naging ngongo o naging basag ang tunog, naging pangit. Kaya dagdag sa experience to, next time alam ko na yung gagawin. Sa inyo mga boss, dahil nakagawa na tayo ng video, malamang sa malamang magdodoble ingat na rin kayo at tawag dito, hindi na kayo makaka-encounter ng ganitong problema kapag napanood nyo na to. Kasi alam nyo ng posibilidad na pwede mangyari kapag tampered na yung mga board na ginagawa nyo. Lalo na ito, carbon lang. So paglinis mo, tumulo. No? Halimbawa, naglilinis tayo ng ano, ganyan, nagbablas tayo. Buhos tayo ng thinner, ayun, bumababa na pala yung ano, hanggang sa tumigas doon, nagbara, natakpan yung carbon. So imbis na yung maano ng kamay yung ano, yung may kamay na ganon, mag-contact, nawala kasi parang natakpan ng parang ano, para siyang nabarnishan. Kaya yung kalahati wala. Yun mga boss. At sa mga factory defect naman, hindi talaga maiwasan na magkaroon ako ng factory defect na nabibili. Lalo na ang binibili kong potentiometer ay minsan bumibili ako ng ganito, 100 piraso. So sa isang balot, nakakachamba din tayo mga boss ng depektibo <laughs> katulad nito. Yan. Basag. Hindi ko na siya pwedeng isauli sa ano, Binilan, oh, pwede naman siguro kung pa isa-isa, pero ako hindi ko na rin to sinasauli. Next time na lang siguro, double check na lang. Hindi natin maiwasan. O minsan naman, baka naman yung pag ano, yung pag-travel ko o sa pag-handle ko ng gamit, hindi ko rin na, kasi kasalanan din minsan. Kaya kung bibili kayo ng potentiometer, kung ano, pa konti-konti lang kayo, isa, dalawa o mga 20 piraso, pwede nyo pang ma-check. Pero kung maramihan kasi, pwedeng hindi nyo na talaga mano, mga 100 piraso, hindi mo naman ma-check isa-isa yan. Siguro ang gagawin ko dito sa ano naman, sa mga factory defect, kausapin ko na lang yung ano, yung binibilan ko. Gagawin ko, ipapakita ko to, tapos sasabihin ko na ano, kung may factory defect o kung may problema, may damage, kung pwede papalitan. Siguro try ko na lang, mag-try na lang ako magpaalam kung pwedeng kung may sakaling may nabili akong ano, kasi maramihan nga mga bultuhan o 100 piraso, hindi naman natin mache-check isa-isa yan sa store habang ano, susuriin isa-isa. Ubos yung oras natin doon. Katulad nito mga boss, hindi halata to na may sira. Ayan. Maganda, ito wala pang hinang ha. Kung mapapansin nyo yan, nagkaroon na siya ng crack. Ayan. Nagkaroon na siya ng crack. Yan. Ayan, mapapansin nyo yan, oh. So, dito yan sa carbon, papunta sa loudness niyan. So, isa sa pinaka problema niyan, pag sira yan, hindi gagana yung loudness. Pero gagana pa yung tunog nito. Yung sa pinaka-audio niya. Kasi ito lang naman yung audio niya, ground, output, input itong dalawa. So, gagana pa rin siya. Pero mapapansin nyo, medyo hindi na siya pantay ang tunog. Yun lang siguro mga boss yung maidadagdag natin dito sa ano, sa vlog na to. Sa mga gustong mag-repair, kailangan mapanood nyo to sa mga gumagawa na. Kahit sa mga kapwa ko technician, para maiwasan. O kung naka-encounter man kayo ng ganito, paki-comment na lang sa baba mga boss. Maraming salamat at sana nakatulong yung video natin ngayong araw. God bless po sa ating lahat mga boss.